Okay guys, actually kararating ko lang ng bahay mula nga, nagpunta nga ako sa unang burol ni Mother Lily sa Valencia. Of course, kanina pang 3:30, maaga pa lang nandun na rin ako dahil at least kahit paano na parang tumulong din ako sa pag-entertain sa ibang member ng media kasi wala pang naka-assign ng time na yon. So, ako nagsabi kay Roselle Monteverde and Dondon Monteverde na gusto silang interviewin ng crew ng GMA7 at ABS-CBN. At isa nga sa mga unang dumating talaga ay si Maricel Soriano. Of course, nauna na si Snooky Serna. Actually, halos magkasunod nga itong si Maricel at si Gloria Diaz. At syempre, dahil si Maricel ang isa sa mga talagang original, ayan, nagkita sila ni Snooky Serna. So, parang nag-uusap sila na diyan ka lang, umpo ka lang, mag-usap tayo, mamaya magkita tayo. So, parang binibili na niya ng ganon. Sila talaga mga original na Regal Babies, mga nauna talaga sa, hindi naman nauna, kundi may mga nauna ng artista ang Regal, pero sila talaga yung tinatawag na parang alaga-alaga ni Mother, yung talagang inalagaan, like yung mga underage girls, yan si Snooky Serna, Maricel Soriano. At kitang-kita ako, dyan talaga in person, mararamdaman mo yung kabog ng dibdib ni Maricel Soriano, yung talagang parang naglalakad siya, pero kitang-kita mo sa pisngi niya, yung parang nanginginig din siya. Yung siguro ganun nga na hindi pa nag-sink in talaga sa utak niya yung nawala na si Mother Lily. Kasi si Maricel talaga ang super close talaga kay Mother Lily. At itong mga latter part na siguro kung meron man silang hindi pinagkakasunduan nung araw ng bata-bata. Pero talaga nung nag-mature na si Maricel, ayan, nakita niyo naman ang lumalapit na talaga. Napaiyak na ng gusto si Maricel, tulo na ng tulo ang luha niya. At si Viana Flores, ang manager niya, ay nasa tabi lang nagbantay. Hinihintay, kumbaga hinahayaan lang siyang mag-mourn sa harap mismo ni Mother Lily. So, ganun talaga yung atmosphere. Nakakaano eh, yung pagdating mo pa lang, pag nakita mo na yung mga pictures ni Mother, like yung mga, may mga pinapakita kasing video and pictures mula noon, yung mga event na pinuntahan ni Mother, nakita ko din yung birthday, 80th birthday niya. So, magbabalik sa alaala mo talaga lahat kung paano mo nakilala si Mother, yung mga ganong tipo, kung paano nagsimula ang lahat-lahat, yung mga ganon, kung ano yung mga pinagsamahan niya ni Mother. Kami kasi talaga, ako, I was very lucky na ang dami kong experience kay Mother Lily. Talaga, hindi mo yan, hindi ko ma-enumerate lahat, pero talagang nag-start pa lang yun, hindi pa ako editor, writer pa lang ako talaga, nagbaguhan pa lang ako, nagsusulat pa lang talaga ako, eh, napaka-ano niya na, yung, kumbaga, napaka, ramdam mo na yung kagustuhan niya, yung pagmamahal niya sa press. Lagi niyang sinasabi na mahal na mahal niya ang showbiz press kasi, Totoo naman yon, may mga press con kasi, halimbawa lang, no, tapos na ang press con, syempre nag-aalisan na ang mga artista, pero ang press ayaw niya pang paalisin, nakikipagkwentuhan pa siya. There was a time, bumibili pa yan ng beer, nagpapabili si Mother ng beer para magtuloy-tuloy lang yung kwentuhan. Kanina nga, pinag-uusapan namin yung mga ganong kwento. At yan, balikan ko lang, si Maricel, so ayan, talagang napakataimtim nung I'm sure nagdarasal, kasi syempre nakakahiya namang lapitan, di ba? Taimtim siyang nagdarasal at kinakausap niya talaga si Mother Lily. Kasi alam naman natin si Maricel, yan, naiiyak tuloy <laughs> habang kinikwento kasi naalala ko yung eksena kanina yan, nagpupunas-punas na siya ng luha. Kasi nga, si Mother kasi si Maricel kasi ay maaga ring naulila, di ba? Alam naman natin nawala na rin siya ng nawala na ng tatay, tapos nang ito na nawala na rin siya ng nanay. Tapos si Mother talaga, yung kinukonsider niya, parang nanay niya talaga, kaya ang Mother Lily. Alam nyo, ito nung latter part na nung ano, before pandemic, nakikita ko pag may mga events sa showbiz, lalo kay Mother, present always si Maricel. Ayan, dumating nga rin pala si Senator Lito Lapid, and of course, ayan. So, ayan, talagang ano lang si Maricel lang yung parang lahat na lang, parang lahat siya yung, kung titignan mo, para talagang ano, parang nga siyang panganay na anak ni Mother dyan eh. Yung siya yung, eto na-touch ako talaga dito kasi naramdaman ko talaga kung gaano ka-special kay Maricel. Yung lahat, especially yung mga nakasama nila, lalo na yung mga nagkakaedad na. Like halimbawa si Direk Chito Roño, yung yakap niya talaga, yung hawak niya sa pink space niya ni Direk Chito. So, inaalam niya talaga yung mga kondisyon, sitwasyon. Kasi syempre, sa panahon ngayon, nagsisitandaan na rin talaga, nagkakaedad na. Eto, makikita niyo naman kung gaano ka ano si Maricel. Every time may mga kausap siya, tumutulo ang luha niya talaga. Ayan, oh. So, panay pa rin ang... I mean, ang pinag-uusapan kasi nila dyan, ayan, no, yung ganyang haplos niya, himas niya, very Maricel, nanay na nanay talaga siya. Kaya, di ba, si Maricel nga ang tawag sa kanya ng marami ay inay, hindi nga mother kasi may Mother Lily na. Ayan, panay pa rin, turo pa rin ng turo ang luha niya. So, pero after this naman, nakita ko naman siya doon nung umupo na sa may bandang dulo. After yan, kausap, kabatian niya, binabati niya yung mga ABS-CBN bosses. Ayan, si Chito and si Direk Chito and si Viana. Nung naupo sila sa may bandang dulo, ayan, doon na nakita ko ng kasama niya na sila Malu Fagar, yung mga iba. Parang back to ano siya, pero maya't maya pa rin siyang naiiyak nang naiiyak. Kahit na yung paglalabas siya, babalik, ganon. Para, alam, nararamdaman mo yung talagang ano, yung ako nararamdaman ko talaga personally yung pain sa kanya bilang ano, bilang anak-anakan talaga ni Mother. Ganon niya kamahal si Mother Lily. At Diyos ko, nakakalungkot lang kasi na sa ganitong mga sitwasyon, pagkakataon pa, nagkikita-kita ang lahat, di ba? Samantalang Ayan na, yan na muna. No, nahihirapan din kasi ako magkwento ng mga detalye pa dun sa burol. So for now, yan na muna.